R M N. R M N Balitang Sports. Balitang Sports.
Muling bumida ang Filipino-American player na si Jalen Green para pangunahan ng Houston Rockets sa panalo laban sa Washington Wizards sa score na one hundred thirty-five one hundred nineteen. Nagtala si Green ng season high na thirty-seven points kasama na ang limang three-point shot at walong rebounds para sa kanilang ikatatlumput isang panalo. Naghahabol ngayon ng Rockets na makapwesto sa playoffs dahil panglabing isa lamang sila sa rankings sa Western Conference. Dahil naman sa pagkatalo ng Wizards, tuloy na itong nalaglag bunsod ng pagiging kulelat. Sa ibang game, ang Boston Celtics ang kauna-unahan ngayon na team sa N B A na tiyak na ang pwesto sa playoffs at number one sa Eastern Conference matapos na isama sa kanilang biktima ang Phoenix Suns at ilang paso sa score na one hundred twenty-seven one hundred twelve. Nagpakawala si Jaylen Brown ng limang three-pointers para sa kabuuang game high na thirty-seven points habang tumulong si Jayson Tatum ng twenty-six points para mapalawig pa ang kanilang winning streak sa apat. Ngayon, hawak ng Boston ang best record sa N B A na may limampu't dalawang panalo. Sa kampo naman ng Phoenix, nasayang ang ginawa ng All-Stars na sina Devin Booker at ni Kevin Durant. Para sa ating R M N Sports, Radyo Man Jairus Penaflorida, Tatak R M N.